Hello guys, ngayon ito yung cellphone ni Rivas. Titingnan natin ito kung, kung may bulb. May bulb ba ito? Tingnan natin. Check, check. Hi, fine. Okay, may ano to, may may ano ka ano?
I watch.
Ay, watch ka.
Dati, dati.
Dati, dati. May ano. Kaya natin ah.
May group activity.
Telegram ka ba? Ah, ba, malinis.
Hanapin mo yung Telegram niya, eh, nakatago.
Ah, katago. Calculator.
Ayan na. Oy, ba't
Boy, oy! Ba't tatlo yung calculator mo?
Uy. Ha?
Ba't tatlo calculator mo?
Tat anong tatlo?
<laughs>
Isa lang, ano?
Tatlo yung calculator mo. Alam mo ibig sabihin?
Natatawa tuloy si King.
Alam, alam mo ibig sabihin tatlo? Ikaw, Kuya King, alam mo ibig sabihin ng tatlong calculator? Hmm? So right now, magre-review tayo. E-up. Ayun eh. Feeling? Ah. So ito, tapos na tayo dyan eh. So babasahin ko na lang. Number two. Somebody was in the story all about. Wanted.
Eh, ayoko naman camera.
<laughs> Ah, oh, yeah. Ito nga tayo. Ah, practice tayo. Number one. Used for descriptive writing. Might include left to right, top to bottom, front to back, or inner to outer description. Spatial order. <laughs> Ano masasabi mo, Lawrence? Ha?
Wala, ang pangit mo.
<laughs> Ba yan yan? May boses pa yun, ano? Make it sway. Make it harder. Na naalala mo ba yan? Make it sway. Make it harder.
Make it harder. Sabi na ko.
<laughs> Binubuli niya si Kuya King. <laughs> Lawrence, may tumatawag. Gaway pa yung dalawa.
Hi guys.
Yun naman siya, laging naka-video.
Ah, puta, ah, gusto ko gumawa ng vlog eh.
Eh, huwag mo ko isama.
Saan dito?
Ayoko nga kasama sa vlog.
Pakyo ka. <laughs> Ah, si Rayford. Bye.
Ay, ayun pala may payong kayo, mga walang hiya, di nagsasama.
Ayan. Ayaw ni Justin kasama sa vlog eh. Ano masabi mo sir?
Saan ba siya?
Ayun, sa ano. Mama sa...
Kupal kasi si Justin.
Di ako, ano, ano, sama.
Uy, nang ina kasi oh.
<laughs>
<laughs> Parang ayoko na magdala ng payong ah.
Ay, di, ayoko kasama si Justin sa video.
Si Justin naglalabas ng tite kapag ano, boring.
<laughs> Cute ng video niya dun ah.
Ginasa ko.
Ni, ni Rayford.
Sniper, sniper, sniper. Yun yun ni Rayford.
Ay, di, ay.
Putang, ano ba yan? Anong school yan?
N U S T din.
Kaya, tinawid ko ulo yun.
Wala ka ba?
Men, parang gusto ko rin.
Ganda mo.
Diyan tayo?
Hindi niya alam na U
Oo nga.
Mag-aaral?
S P yan. Ang alam lang niya yung nasa likod natin.
Oo, pa.
Hindi. Alam ko din sumakab.
What do you mean by dyan mag-aaral? Do you mean?
Diyan tayo mag-aaral?
Pakibaba nga po, please.
Hindi.
Oh, niao, niao. Niao
Ayan, um.
Chinese.
Ngit.
Chinese, Chinese.
Ngiti.
Teka lang, nagbibideo
Talking Chinese.
So, video mo kami.
Ito ba ako?
tayong lahat kaya.
Video ka, sama, sama kami.
Hoy, sumama kayo. Justin, ikaw! Bye.
Ayaw niya masama. Psst, Lance. Siyang unang gumalaw, bakla. <laughs>
Dito nyo kaya sa gitna ilagay. Gitna. Sa gitna mo ilagay. Share, share tayo. Lan, akin na. Sa bag.
Oh.
Ikaw, Lan.
Ay. Tatakpan mo eh. Kaya pa mo yung music.
Oh, dating ganito.
Sumbong kita sa jowa mo.
Baka naman yung music eh.
Iyak yung mama. Putang ina.
Mmm.
Nahingi din ako isa.
Ano ka? Wait, ito or. Ready, ready. Baby, kumakain ko eh. Uy. Dalawa yun ah.
Uy! Uy, parang iba na yan.
Ito ko yun, dalawa yun.
Parang iba na yan.
Wala akong gagawin, tangina.
Parang iba na to, pre.
Dalawa yun. Isa lang, isa lang.
Lakas na gago. Lakas ng kato, ma.
Oh, dalawa yun, isa lang, isa lang.
Yan eh. Ayan yun sa akin, isa.
Hindi, hindi, hindi.
Di daw gumagin, di daw nagaganyan si ano si Jake. Sa'yo na daw.
Asan yung isa ko?
Yung kay Wal.
Eto.
Tangina niyo, dalawa-dalawa pala kayo.
Uy, hindi. Isa lang ako.
Kupal.
Dalawa naman niya, mga kuya.
Baka hirap sila. May gunting na ako dito.
Ano, chismis.
Asan na si Justin?
Nakikita nyo, chismis.
Chismis ba?
Ang hell.
Swiss miss.
Oh, chismis nga yan!
Sarap ang buraot.
Wait lang!
Justin, no?
Hmm.
Hindi mo kunin yan.
Justin!
Oh, matulog sa'yo.
Oh, yung cheese. Ayan siya guys, sumunod si Kupal sa amin. Tapos na sigurong kumain. Bakit ka malungkot?
Pogi lang, oh.
Eh!
<laughs> Oo. Uy, parang, uy, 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 uy. Ganun.
Wala sa boy ka.
<laughs> Hindi daw. Si Ma'am Karen. Ewan lang.
Hey guys, so ayan pa tayo sa ating pangalawang
Hindi, ito nga pala ito. Hirap mag, hirap mag-vlog. Take the vlog.